Nagsagawa ang Nanay Partylist ng pagpapasigla sa mga ina at pamilya sa pamamagitan ng iba't ibang programa na naglalayong magbigay ng direktang tulong sa mga nangangailangan. Kasama sa mga hakbangin ay namahagi ang mga ito ng mahalagang supply ng sanggol sa mga buntis na ina sa isang buntis na kongreso bilang pagtiyak aniya sa bagong panganak ay mabigyan ng sapat na pangangalaga at suporta mula sa pagsilang. Kasabay nito, isang feeding program ang isinagawa upang matugunan ang malnutrisyon sa mga bata na nagbigay diin sa kahalagahan ng wastong nutrisyon na maagang pag-unlad ng mga ito. Nagtalaga din ng isang mobile clinic upang magsagawa ng mga medical na misyon, nag-aalok ng libreng check-up at konsultasyon sa mga pregnant na kababaihan upang mapangalagaan ang kanilang kalusugan at ng kanilang hindi pa isinisilang na mga anak. Hinikayat din ni Ms. Florabel Yatco, first nominee, ng dapat samantalahin ang pagkakataon ng mga ina na makapagkonsulta sa isang doktor na libre. Namahagi din ang mga ito ng Nanay Kits na nagbibigay sa mga ina ng mahalagang bagay upang matiyak na sila ay handa sa anumang sitwasyon. Kasabay na rin dito ang libreng gamot at medical kit na ibinigay sa mga nangailangan na lalong nagpapatibay sa pangako ng party list na accessibility sa mga pangailangang pangkalusugan. Muling pinagtibay ng pangalawang nominee na si Attorney Anyas Canlas Jr. ang party list dedication to supporting Filipino families na nakikibahagi sa mga adhikain para sa mas magandang kinabukasan at mas matatag na bansa.
Ronda Balita Probinsya ni JR Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.